Mga kafengyo. Wow. Oh.
Good morning mga kafengyo! For today's video ay pupunta nga tayo dito sa garden. So ayan mga kafengyo, nagjogging nga ako papunta sa garden para mabilis tayong makarating at mabilis tayong matapos sa ating trabaho. Nakakatuwa talaga mga kafengyo pag nakikita natin na malusog yung ating mga pananim. At ito naman yung bunga ng ating papaya. Kunting araw na lang ay pwede na natin siyang kainin. Kung mapapansin nyo mga kafengyo, ay lumalakas na yung hangin. Kaya bago pa matumba yung ating mga talong, ay kailangan na natin silang lagyan ng tungkod. Ang gagamitin pala natin dito mga kafengyo ay bakal. Dahil wala nga tayong makuhanan ng kahoy, ay hiningi ko na lang yung mga reject doon sa aming company. At isinama ko na rin pala yung maso para may pamukpok tayo. Pagkatapos naman natin maglagay ng mga bakal sa ating mga talong, ay tatalian naman natin ito para mas lalo pa siyang tumibay at hindi tangayin ng hangin. Parang kailan nga lang tong mga tanim natin mga kafengyo, ang liliit nila. Pero ngayon ay ang lalaki na nila at talagang namumulaklak na yung iba. Kaya malapit na naman tayong makalibre sa mga gulay-gulay, lalo pa ngayon na sobrang mahal na ng gulay dito sa Taiwan. Ayan mga kafengyo, pagkatapos natin dun sa talungan, ay dito naman tayo sa sigarilyasan. Bali tatanggalin natin yung mga damo-damo dito para walang kaagaw yung ating sigarilyas sa mga pataba na ilalagay natin. At mamaya pagkatapos naman natin magdamo, ay kukunin natin yung mga siling pula para gawin nating artem. Tinawag ko siyang artem mga kafengyo kasi hindi ko alam yung Tagalog niya. Yun ba yung nilalagyan ng suka, paminta at bawang na ibinababad para maging masarap yung Sili. Ano ba ang tawag sa Tagalog nun mga kafengyo? Pwede nyo pong i-comment dyan para malaman ko din. O yun, konting tiis na lang mga kafengyo at matatapos na din natin ang paglilinis sa ating garden. Makikita na natin yung ganda at linis nito. At ayun na nga mga kafengyo, tapos na tayong magbunot ng madaming madaming damo. Kaya ngayon, hahakutin na lang natin ito at itatapon. At pagkatapos naman, ay pipitasin na natin itong namumula-mula-mulang mga sili dito sa ating garden. At gagawin na talaga natin tong artem!
I'm overheated, can hardly sleep at night. I'm overheated, can hardly sleep at night. Doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't.
Ayan mga kafengyo, matapos na tayong naglagay ng, hindi pa siya kumpleto. Kasi kulang yung bakal natin. Bali kukuha na lang tayo dun sa ano, magpapaalam muna tayo sa boss natin bago natin kumuha ng bakal na pang ano dyan sa mais natin. Pero ngayon, kasi nabuwal na rin to mga kafengyo gawa ng sa hangin. Kaya kukuhanin na rin natin to, yung saging. Ayan. Ayan mga kafengyo, nakadali tayo ng isang buwig na saging. Yun oh. So meron na naman tayong pang-stock mga kafengyo. Ang laki nito. Ayan. Lakas ng hangin mga kafengyo, kaya natutumba na yung ating mga pananim. Gusto pa tayong unahan dito sa ating papaya mga kafengyo ah. Kung mapapansin nyo eh. Ayan oh. Nabanatan na ng mga fruit fly. Ah. Tikman muna natin to bago pa ubusin ng mga ano natin dyan. Kasi inuunahan na tayo mga kafengyo. Wow. Oh. Sarap.
Ang tamis mga kapengyo. Oy. Merienda tayo mga kapengyo. Sarap nito. Tatanggalin lang natin yung kulay-kulay puti. Yan o. Tapos, ayan. Okay, ganon mga kapengyo. Oh. Ayan. Ang sarap. Oh. Uulan. Uulan ma. Sarap. Ang ginagawa natin mga kapengyo, yung kalahati, iuwi natin para matikman nung ano natin. Matukpan ni katropa at nung si Utol.
Kasi inuubos na ng ano mga kapengyo eh. Pahinugin pa natin sana, pahinugin sana. Inuubos naman na ng fruit fly. Kaya kaysa sila yung umubos, eh, tirahin na natin. Saka ang tamis ng bunga nito mga kapengyo. Isang puno, 80. Pero ngayon, grabe yung bigay niyang ano, bigay niyang blessings. Yung AT&T na pinabili namin dati dito, wala na mga kapengyo, solve solve na kami. Busog. Iuwi na lang natin to para dun sa kasama natin. Ayun mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa KAFENGYO Channel at Katropa TV. Sana ay hindi po kayo magsasawa. Shout out po kay Ma'am Pasita Eliazar, kay Sir Jesus Eliazar, kay Ma'am Rochelle Tejada, kay Sir Edwin Tejada, kay Ma'am Marilyn Marcos ng Athens, Greece. Yan, shout out po sa inyong lahat. Sa lahat po ng supporters ng KAFENGYO Channel, maraming maraming pong salamat sa inyo. Hindi ko man po kayo maisa-isa, ay lubos ang pasasalamat ko mga kapengyo sa ano nyo, sa pagsuporta nyo sa akin. Ayan, bye bye po.